So, ayun, biyahe ulit tayo papuntang trabaho. So, habang bumabiyahe tayo, pag-usapan natin kung magkano yung kinita namin last Friday sa aming pagdadrive ng Uber Eats. So, nung Friday, ayun, ginamit ko yung PTO ko o yung tinatawag naming paid time off sa security para matry namin yung Friday na mag-deliver sa Uber Eats. Kasi halos lahat ng araw na try na namin maliban sa Friday. Pag Friday kasi loaded kami sa trabaho. So, try namin yon. Then, nag-start kami ng 11 a.m. So, usually kasi ang lunch, maraming umorder ng pagkain is 11, di ba? Kasi magla-lunch, mga ganun. <clears throat> So, tumagal kami ng mahigit or kulang-kulang 8 oras. So, tumagal kami ng 7 hours and 53 or 52 minutes ba yon sa pag-Uber Eats. So, nag-start kami ng 11 a.m. Ayan. So, yung first two order na na-receive namin or pinick up namin is worth $5 parehas. So, pinick up na namin yan kasi nga, di ba? Yan yung first order tsaka second order namin. So, habang dinideliver namin yung pangalawang order na nabook sa amin is nakareceive kami ng booking. So, yung booking na to, ito na yung pinakamalaki na inaccept namin na booking or nabayad sa amin ni Uber Eats kasi worth $37.56. So, isa sa reason kung bakit inaccept na namin yan kahit na medyo malayo sa location namin is yung $37 kasi plus yung dalawang $5 na binayad sa amin or inaccept namin booking nung bago ito, kasya na siya sa full tank ng sasakyan. So, magagamit na yun siya sa buong linggo. Kaya inaccept na namin yun siya, yung $37.56. Then, nung pag-accept namin yon, nung nakuha namin yung order, habang papaalis kami sa restaurant, pinasukan ulit kami ng booking. Ayun. Ang kagandahan nun, yung booking na yon is halos same location lang sila nung pagdi-delivera namin. So, parang mga nasa 2 miles, 3 miles lang yung layo mula dun sa drop off nung unang order na In-accept namin. So, yung order na yon is worth $16.14. Kaso, nagkaroon kami ng onting problema nung pinipick up ko yung order na yun kasi tumagal ako doon ng sobrang tagal. Mahigit ata 20 minutes na inantay ko yung order. Kasi pharmacy siya, sa pharmacy. Tapos yung pipick upin ko kasi is gamot. Tapos ang reason nila, kasi tinanong namin, ang dami namin mga Uber Eats driver doon na nag-aantay. Ang reason kasi nila is, nung time lang na yon, nung araw lang na yon sila nag-open ng delivery sa Uber Eats. Kaya hindi pa sila ganoon ka-prepared. Nung pagdating namin doon, naglalagay pa lang sila ng mga order sa mga box kung saan pinipick up ng Uber Eats driver yung mga order. Ayun. So, ayun, dineliver namin. Yung kagandahan nga yun doon sa dalawang order na yun is halos magkadikit lang sila. So, nung na-deliver namin yung order nung una, yung $37, ang kagandahan doon is nagbigay sila sa amin ng tip. Yun, ang laki nung binigay na tip sa amin. So, yung tip na bigay sa amin is $10. So, di ba, parang nakakatuwa kasi ang laki na agad nung nakuha naming pera or binayad sa amin. Kasi yung dalawang order parang nasa 53 ba yun? Yung total niya plus tip. So, nasa 60 plus na yung bayad sa amin sa order lang na yun, yung dalawang order. And then, nung natapos namin ma-deliver yung dalawang order, so umuwi muna kami ng bahay para kumain, pahinga, then gawin yung ibang mga dapat gawin. Tapos, nung okay na, around 5:20 ata, 5:30 PM, nag-start ulit kami bumiyahe, nag-online ulit kami. So, doon na nagtuloy-tuloy na yung order sa amin hanggang sa gabi. So, yung order na pumasok sa amin nung una is 6.49. Yan. So, okay na siya, di ba? Kasi, sabi ko nga, yung mga pick up point tsaka drop off point naman dito ng mga order is hindi siya ganun kalalayo. Tapos, nung na-deliver namin yon, may booking ulit na pumasok. Yon. So, habang pinipick up ulit namin yung booking na yon, meron ulit pumasok. So, nagkaroon kami ng dalawang delivery. So, yung delivery na yon, yung unang order is worth $9.66. So not bad na talaga siya. Kasi isa sa reason na pinick up namin din yan, pabalik siya sa hotspot. Alam niyo yun, kung saan yung maraming orders, maraming customer, maraming restaurant na in-orderan or online. Kaya maganda rin yung na-pick up namin order na yan. Tapos yung pangalawang order niya, yung kasama niya is $7.13 din. Diba? Kaso nung na-deliver namin yan, nung i-deliver namin yung pangalawang order, yung 7.16, tumagal ulit kami doon kasi nagkaroon kami ng problema sa apps. So naghang yung apps, tapos sinabi doon na delivered na lahat ng pagkain. Eh hindi pa namin na-deliver yung isa. So nagkaroon kami ng problema, hindi namin na-save yung exact location kung saan namin deliver yung isa. Ang dami pa naman sanang order na pumasok sa amin or nagre-request. So hindi namin ma-accept kasi nga priority namin na dapat maihatid yung isang order. Problema, hindi namin alam. Buti na lang tumawag sa amin yung customer. And sabi niya, na-deliver na ba yung food? Eh wala pa kasi dito sa amin. So tayo naman, di ba? Kahit na sabihin na kasalanan ng apps yon. So nagsorry talaga kami sa kanila na ganito yung nangyari, biglang naghang, na tag na delivered, pero andito pa sa amin yung pagkain ninyo. Baka pwedeng pakuha na lang yung or pabigay ulit sa amin yung exact address para maihatid namin yung pagkain na order ninyo. Kasi di ba, sayang naman kung hindi natin maihatid, eh baka gutom na gutom na sila. So buti naman at maayos kausap yung mga tao. So in-accept naman nila yung apologies natin sa kanila. And then nung nahatid natin yon, nagtuloy-tuloy ulit yung mga booking. Diba? Ganon pala kasarap yung kwan, yung feeling na pinapasukan ka ng maraming booking. Alam mo yon, yung tipo na ay, may booking na naman pumasok, may order na naman na pumasok, i-accept na naman natin to kasi, di ba? Kahit hindi siya ganun kalakihan, importante meron. Importante meron tayong na-accept na mga booking. Tapos nung na-deliver namin yon, pinasukan ulit tayo ng $5. Yan. So sa duration ay sa pagde-deliver namin na yun, lahat ng mga order na pumapasok sa amin, in-accept namin lahat. Kasi, di ba, sayang yung mga pagkakataon. Tapos may mga points points din naman tayo dyan sa mga pag-accept natin ng mga order.
So, ayun. Masaya lang, diba? Tapos, pagkatapos na naman yun, agad-agad tuloy-tuloy yan. Halos parang minsan nagdo-double order sila. Yan. Yun yung kagandahan. Hanggang sa nung may order na sa amin na medyo malapit-lapit na sa amin, tsaka anong oras na din naman yun is huminto na kami nung pagkatapos namin ma-deliver yun siya. Kasi nga, di ba, pagka umaga, may trabaho pa tayo madaling araw. So, sayang, marami pa sana sigurong order nung time na yun. So, iniisip nga namin ngayon kung pag Friday ba is maraming order or baka na-timingan lang din namin na ganun nga yung kwan, yung order, maraming nag-order or konti lang yung mga drivers ng Uber Eats nung time na yon. So, happy kami kasi ito talaga yung pinakamalaking income din namin. Kumbaga, sa buong duration ng pagdadrive namin as a delivery driver, ito na yung pinakamalaki kasi yung na-earn namin that day sa loob ng 7 hours and 53 minutes ba yun o 52 is worth 158.76 yan, dollars. Yung $158.76 na yan is kasama na dyan yung mga tips. So actually yung talagang nagpapalaki talaga ng earnings ng mga kagaya kong nagde-deliver ng pagkain is yung mga tips. Minsan walang tips na binibigay, di ba? Pero okay lang. Minsan meron naman, yung iba masyadong malalaki, yung iba konti lang. Ang importante, di ba? Meron o wala, at least meron tayong kinikita. So ayun. Tsaka yung iba kasi, nagbago kasi yung Uber Eats ngayon base sa experience namin. Kasi dati, pag umu-order, kahit kami, pag umu-order kami ng pagkain sa Uber Eats, bago mo ma-order yon, nagbibigay na ng tip. Ngayon kasi, sa Uber Eats, tsaka na sila makakapagbigay ng tip pagka ma-deliver na yung pagkain. Ayun. So, yung iba, kahit na gusto nila magbigay ng tip, minsan nakakalimutan na rin nila mag-open ng apps nila pagka natanggap na nila yung order. Pero, nung mga nakaraang araw, nakaka-receive pa rin ako ng kuwan, ng mga tip nung sa pagdadrive namin ng Uber Eats na yan. So, ayun, gusto ko lang i-share yung mga ganyang side hustle na ginagawa namin dito sa ibang bansa para naman sa ganun, di ba? <clears throat> Magkaroon din ng idea yung iba kung sakaling gusto nila yung ganitong trabaho.
So, ayun guys, at malapit na tayo sa ating work site. So, hanggang dyan lang muna ngayon ang ating video. So, hopefully next day or next week makakagawa ulit tayo ng video na ganito. So, ayun, thank you sa inyong panonood. See you.